Yan, hello guys! For today's video po ay samahan niyo po akong magluto ng sinantol po doon sa kinamama po sa baba. Yan, ngayon po ay fiesta po dito sa amin, sa barangay po. Kaya po tutulungan ko po sina mamang magluto ng kanilang handa. Ayan, isa po sa handa nila ay ang sinantol at ako po ang magluluto nun. Kaya naman po, tara po, samahan niyo po ako.
너희 하나 둘 셋. Ha, how you like that? You gon' like that? Da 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 da. How you like that? How you like that? Da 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 da. Now, look at you, now look at me. Look at you, now look at me.
Ayan po, mainit po na kawali. Lagyan lang po natin ng mantika. Ayan. Mantika po. At purpose po na yan ay gigisa po natin ang rekado. Lagyan na po natin ang luya. Ayan. Yan, palalabasin lang po natin yung kanyang aroma. Ayan. Lagay na din po natin ang bawang. Halo-halo lang.
Ano ba yung kanin dyan?
At pagka okay na po yung ating mga rekado, ay lalagay naman po natin itong hiniwa ko po na taba ng baboy. Yan po ay eh, pinakuluan ko na po ng unang kulo at tinapon ko po yung sabaw niya. Yan. Lalagay ko na po yan. Okay na po yung rekado. Ayan, gigisa-gisahin ko lang po ito. Lalagyan na po natin ng paminta. Yan, madaming madaming paminta po. Basta haluin ko lang po ulit. Yan po ay isasangkutsa ko po ng mabuti.
At kapag ka po yan ay ganyan, pumuputok-putok na po, ilalagay ko na po itong kasag po at saka hipon. Ayan. Sasangkutsa ko lang din po ito ng bahagya. Yan po ay nilagyan ko na nga po pala ng asin. Hindi ko lang po napakita kanina. Para po lumasa na po. Yan. Sasangkutsa ko lang po siya ng bahagya. Lalagay ko na rin po yung tanlad at saka po yung ating santol. At saka isusunod ko na rin po yung gata. Yung pangalawang gata po. Yan. Ito po yung tanlad. Nalagay ko na po yung pangalawang gata, yung pong sinantol at saka po yung tanlad. Lalagyan ko naman po ulit ng asin. Yan. At hahaluin ko na lang po. Yan. Maraming maraming gata po ang kailangan niyan. At yan po, matagal maluto. Ito po yung kanyang tanlad. Ah. Malaki po ito at ito po yung madami. Yan. Ayan, lalagay ko na rin po yung ating dilata po. Yan. Iyan po ay kulay red. Para po may konting pahang. Yan. Dagdag palasa rin po yan. Yan po ang pag yan po ang hindi nawawala pagka ako ay naggiginataan sa gulay. Yan. At iyan po, nandidiyan po ang lasa. Yan po ang pinakadabas na panghalo po sa mga ginataan. Para sa akin. Yan. Ay, lulubog natin ito. Tanlad para lumasa.
Medyo kumukulo-kulo na po siya. Yan. Kumukulo-kulo na po. Lagay nga din po pala ako ng reno. Ito po. Oh, yeah. Yan. Isang malaking reno po ito.
Ilan ang may dagdag niyo dyan, ate?
Yan. Kumukulo na po. Akin na lang pong papatuyuin ito at ilalagay ko na po yung pangunang gata. Yung pinakang kakang gata po niya. Ilalagay ko na po. At saka titikman ko po kung okay na yung lasa. At papatuyuin ko po din iyon at okay na. Ito na po. Ayun na, may mga kasag po. Ayan, lalagay na po namin yung kakanggata. Ayan po yung malapot na gata niya. Ayan.
Wah, ano na yan, lakas.
Ayan, papatuyuin ko na lang po ito at saka ko po lalagyan ng tamang panglasa. Tamang panglasa. <laughs> Ng tamang pong lasa. Kung kulang pa po sa asin o ano po, titikman ko po mamaya. At luto na po. Pag ito po ay natuyo na. Lagyan ko nga po pala ng asukal. Yan. Yan po ay pang balance po niya. Asukal na brown po iyan. Kailangan po halu-haluin.
Magpapasend niya ako kay Rodney, kay, kay Tata Chris. Kashat mo na lang ngayon.
Ayan, bali okay na po yung lasa. Dinagdagan ko na po siya ng uh, asin. At ilalagay ko na rin po itong mga siling green. Ayan, para lumasa din po siya. Lulubog-lubog ko lang po. Ayan.
Papatuyuin ko na lang po ito at ito po ay okay na. Luto na po. Po, dahil po nalobat po ako kagabi at inabot na po ako ng madaling araw pagluluto ay ngayon ko lang po mapapakita tong finish ko po ng niluto ko pong sinantol. Ayan. Ito po yung finish na product. Product! <laughs> Ito po, oh, naglalangis-langis po siya. Yan. Sarap. Kagabi pinatikman ko na rin po ito pero ano, titikim po ulit ako. Kakain po ulit ako ngayon. Yan. Ito naman po yung ibang mga putahe nila, Papa. Yan. Ayan po. Dito po muna nila nilalagay at para po hindi po madumihan doon sa labas. Mamaya po ulit, mamaya po nila ilalabas at masyado pa pong maaga. Ayan. Bali ako po ay nagsimula kagabi pagluluto nitong sinantol ay mga siguro po ay mag eleven na. Ayan. Kaya ako po ay nabot ng two, two A M kagabi. Pagluluto. Ayan. Kukuha po ako nito. Ayan. Uy, sarap. Mamantika. Ayan. Hindi na po ako kukuha ng ano. Um, oh, yeah. Hindi na po ako kukuha ng mga uh, kasag at eh, mahirap pong balatan. Ito na lang pong mismo sinantol at saka yung taba. Ayan. Titikman po natin. Ayan. Yan, takpan ko ulit. Ito na po. Titikman ko po. Ayan, titikman na po natin. Ayan. Oo, sarap. Mantika. Mm. Sarap. Tama-tama po sa kanin. Ano na, tunog? Hmm? Ito po ay paborito ng mga taga dito sa amin. Noong nakaraang piyesta po, nagluto rin po ako ng ganito. Ito po ang kaunahang naubos sa handa po ni Papa. Sinantol. Kaya lagi po itong hindi nawawala sa handa ni Papa sa piyesta.